Ang wikang Ingles ay isa sa pinakaimportanteng wika sa mundo. Sa panahon ngayon ng globalisasyon, madalas itong ginagamit sa edukasyon, trabaho at social media. Pero ang tanong, biyasa pa rin ba talaga ang mga Pilipino sa wikang Ingles? At ngayon, nandito tayo sa UP Diliman at UP Town Center para alamin kung gano'ng nga ba kabiyasa ang mga Pilipino sa wikang Ingles. Kaya tara na, samahan niyo kami sa Ami Street Interview. Name, age and occupation po. Uh, my name is Jedediah of Lumaas. I am currently 18 years old and I am studying here at UP Diliman as a first year BS Architecture. Uh, Ronnie Lanzano, I'm a client here, sir. Hey, po. Ako po'y pe... bote po ito, ang kapalanginan. Ilaga, kinakabalan po. Kaya, yeah, bali, tumutok na ako sa pangangkat. Alfredo Laranyo. Age po. 59 years old po. Pagkakasyon po. Ah, ito po, po ang ice cream. Mary, pagkatapang, uh, Sir store owner, 64 years old. Oh. Biasa pa rin ba ang mga Pilipino sa wikang Ingles? Uh, sa palagay ko ay biasa naman ang mga Pilipino sa wikang Ingles. Uh, sa kadahilan ng ang curriculum ng uh, mga paaralan ngayon ay mas uh, mas leaning towards pa rin sa paggamit ng wikang Ingles kaysa sa wikang Pilipino. Uh, sa tingin ko naman siya, makaka -ano naman tayo sa standards na ngayon. Okay. Naman, medyo marami pa rin talagang hindi masyado kasi liban doon sa mga talagang mga kabataan ngayon na karamihan, syempre, medyo advanced na yung kanilang mga naging ng pinag-aralan. Pero syempre, mga iba pa rin na kagaya ng mga marami pa rin, halos hati pa rin ang anak. Okay. Spell niyo po yung three words na ibibigay namin. Madali lang naman po. Spell three words, tama. Okay, so first word is responsibility. Okay, responsibility. R, E, S, T, O, respond. M, S, respond. I, B I L I T Y. Nakabal na Next word po is communication. Communication. C O M M U N I C A T I O N. And lastly is understanding. Understanding. U N D E R S E A N D I H. Understand. Okay, so for the next one po is. N S I B I T I E S. Second po is communication. Communication. This rapid O W M U I N I C A T I O N. Understanding is capital U N D A R S T A N D I N G R S T O N D I S A. Next question. Next word. Next word is communication. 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 C communication. C O M M I C O N. Okay, sir. word is understanding. Understanding, sir. I O N responsibility. E, And responsibility. R E S P O N S I B I L I T Y. Communication. C O M M U N I C A T I O N. Last understanding. U M D E R S T A M D I N G. Bibigyan niyo po yung synonym sa uh, synonym Sino ni? Sino niyong word ay bibigyana? Okay, sig. In English or Tagalog? English. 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 Okay, okay tatlungin po Okay. Ah, so for the first one po is what's another word for happy? Happy, uh, joyful, contentment. Ah, yes, Pwede. What's another word for angry? Angry, mad. Yeah. What's another word for big? Big, huge, Among us, Happy, uh, jo joy, joyful. Uh, second word po is angry. Angry sa uh, angry, Are you? So, the first is happy. Uh, joyful. Okay. So, second po is angry. Ano? Uh The okay. so third po is uh, big. So big, big, so big. Malaki po. So, ayan so po. Thank you po. Okay. So four Happy. happy. Uh, joyful. What's another word for angry? Mad. Um, what's another word for you? Nice. Kung ano naman po is, na-translate nyo po yung dalawang sentence na ibibigay namin into English. Okay, sige, sige. So, una po is, ako ay pupunta sa palengke bukas. I am going to the market tomorrow. Masaya akong makita ang aking mga kaibigan. I am glad to see my friends. Uh, tomorrow, I'll go to the market. Pangalawa yeah. uh -huh. po, masaya ako makita ang mga kaibigan. Then I am glad to see my friends. Galing uh -huh. po. Uh, Market. Okay, tama po. Tama po. Next, next, is, next. Second po is, masaya akong makita ang aking mga kaibigan. hindi they, they are my, my friends. Okay po. I'll go to the market tomorrow. Next is, masaya akong makita ang aking mga kaibigan. I'm happy to meet or to see my friends. Translate nyo po yung dalawang sentence na ibibigay namin into English. Okay, sige, sige. So, una po is, ako ay pupunta sa palengke bukas. I am going to the market tomorrow. Masaya ako makita ang aking mga kaibigan. I am glad to see my friends. Uh, tomorrow I'll go to the market. Pangalawa yeah. po, masaya ako akong makita ang mga kaibigan. Then I will see my friends. Going to market. Tama po. Tama po. Second po is, masaya akong makita ang aking mga kaibigan. Hindi, okay. hindi uh, okay. Okay. Is, and they, and they are my, my friends. Okay, okay. okay po. I'll go to the market tomorrow. Next is yes. Masaya akong makita ang aking mga kaibigan. I'm happy to meet or to see my friends. Translate niyo po yung dalawang sentence. Kayo po, kainan niyo po ginagamit ang wikang Ingles at kung komportable po ba kayo magsulat o magsalita. Okay. So, ayan. I often use English in my everyday life. Um the reason why the community here in Uti de akala ko nung una mga Tagalog-Tagalog tayo dito eh. Pero um, to break that that ano, parang um, stereotypical UP peeps. Maraming nag English here. Um, I think the reason why, because we're also part of the globalization. So, kinakailangan din natin makisabay sa paggamit ng wikang English. Kaya tulad ko, uh, nagagamit ko siya araw-araw. Kasi ano ulit yung, ano, uh, comfortable. comfortable. Masasabi so, ko, yes, uh, comfortable ako gumamit ng wikang English. Kasi kung hindi ako comfortable, ay may hirapan ako makipagsabayan sa mga kinakailangan dito sa mundo. Dahil, una, uh, we need to have um, great, com uh, great communication skills. Ah, depende kasi ano. Kung kasi pag tinatanong ng hindi, tinatanong ng Tagalog, Tagalog. Mas komportable siguro po yung magsalita. I just to uh, speak uh, English when my uh, person to meet uh, can understand Tagalog, can speak Tagalog. So I have to speak English just to uh, to be uh, understandable to them. So po is open-ended question. Sa tingin mo, bakit mahalaga na matutong magsalita ng Ingles ang mga Pilipino? Okay. Mahalaga na matuto magsalita ng wikang Ingles ang mga Pilipino. Una dahil nakakatulong uh, ito sa paghahanap ng trabaho. Uh, sa Pilipinas, lalo na ngayon, mahirap na makahanap ng trabaho dito na nagbibigay ng mataas na sahod. Uh, sa kasamaang palad, yung mga Pilipino ay nangangailangan pang kumunta ng ibang bansa para lamang maka, maka, makamit ng magandang kapalaran sa buhay. Kaya mahalaga na matuto ang mga Pilipino ng wikang Ingles. Baka uh, ano tayo sa itong bansa, pwede tayong papitit. O oh, yung na-express natin sa pinin natin ng English? Siguro, mas malaking bagay talaga na mas matutong mag english kasi kung sakali mo na tayo ay makipag uh, sa palaran sa ibang bansa, mas iba po yung uh, naging ano, whether na makiharap din tayo sa mga mga galing sa ibang bansa. At least, meron tayong may may harap sa kanila, makipag-usap. Yes. Yes. It should be uh, used uh, to make people uh, comfortable for you to be communicated. And for the last question po is follow up question lang. Okay, sa tingin mo nakatutulong ba ang paggamit ng Ingles sa pakikipag usap sa ibang tao? Actually, yes. Sa uh, tulad na nabanggit ko, di ba? Um, to build relationships, to connect with people, uh, we need to be adept in communication. Um, hindi lang naman mga Pilipino ang makakausap natin sa buhay natin. Madalas may mga foreigner na pumupunta dito at uh, kung gusto niyo makipagkaibigan sa kanila, kung gusto niyo makipagkapwa tao sa mga foreigners dito o sa mga hindi talaga magaling magtagalog, maganda na gumamit kayo ng wikang English dahil madalas hindi naman yung ginagamit nila. pa naman din kasi application sa trabaho o kailangan natin mag-press ng inyong Pag-ilo po, okay Malaki po, malaki po. Ba malaki po talaga ang mas matuto kasi uh, at least kung makaharap ko man sa mga medyo talaga malalaking tao minsan talaga karamihan talaga ginagamit English. So, uh, mas malaking bagay po. So, yun lang po. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Yes. Yes, it should be uh, used uh, to make people uh, comfortable for you to be communicated. Kung ako ang tatanungin, biasa pa rin ang mga Pilipino, lalo na ang mga Z sa paggamit ng wikang Ingles. Dahil ginagamit natin ito sa social media at paaralan. Ipinapakita nito kung gaano kalaki ang epekto ng globalisasyon sa ating pakikipag-usap. Kahit nasanay tayo, may iba pa rin kababayang Pilipino ang nahihirapan dahil hindi ito ang kanilang unang wika. Para sa akin naman, ang wikang Ingles ay nagbibigay sa atin na maraming oportunidad sa ating mga Pilipino, lalo na sa mag-aaral at nagtatrabaho. Pero dapat nating tandaan na huwag nating kakalimutan ang ating sariling wika dahil bahagi ito ng ating pagkakilandan bilang isang Pilipino. At dito nagtatapos ang aming munting panayam na tungkol sa kausayan ng mga Pilipino sa wikang Ingles. Sa mga narinig natin, nakita natin na malawak ang pakipag-ugnay natin sa mundo sa tulong ng wikang Ingles. Ngunit masigit pa sa biyasa, ang malaga ay bukas-isip at marunong umunawa ng wika sa paraang tama upang maipakita natin ang respeto, talino at pagkakakilanlan ng bawat Pilipino.